Ini-endorso nga ba ni Cardinal Pablo Virgilio David ng Kalookan ang isang gamot na nagpapababa ng antas ng kolesterol? Hindi totoo. Ginagamit sa isang malisyosong Facebook post ang pangalan at larawan ni Cardinal Pablo Virgilio David ng Kalookan para i-promote ang isang specialized milk na umano'y gamot sa hypertension at iba pang sakit. Ang post ay galing sa bagong Facebook page na nagpapanggap bilang si Cardinal Ambo, gamit ang thumbnail mula sa YouTube video ng Shalom World na may pamagat na A Heart to Heart with Bishop Ambo. Kapag kinlik, dadalhin ka sa peking website na ginagaya ang Makati Medical Center. Pero ang U R L ay D O H gitling o hyphen gov dot P H. Doon, inirerekomenda ang produktong cholesterol na sinasabing lunas sa hypertension at nagpapahaba ng buhay. Pero noong Hunyo twenty twenty-four, nagbabala ang F D A laban sa pagbili at paggamit ng cholesterol. Naglabas rin ng opisyal na pahayag ang Diocese of Kalookan noong ikadalawamput walo ng Disyembre laban sa peking page na Pablo Virgilio Cardinal David. Nilinaw nila na hindi nag-e-endorso ng anumang gamot si Cardinal David. Mag-ingat po tayo at tandaan, huwag magpaloko.